Magandang gabi, Ka-Tambay! At welcome sa Creepy Tambayan. Ang paborito mong tagpuan tuwing tahimik ang kapaligiran, madilim ang mga sulok, at tila may mga matang nakamasid sa dilim. Dito, hindi lang basta kwento ang maririnig mo, mga kwentong kababalaghan, hiwaga, at kilabot ang hatid namin sa bawat gabi. Kung ikaw ay matapang, mahilig sa misteryo, at gustong tuklasin ang mga lihim ng gabi, i-like, i-share, at mag-subscribe ka na para mas dumami pa ang ating mga katambay sa dilim. Sa mga suki naming laging bumabalik, maraming salamat. Sa mga bago pa lang, maligayang pagdating, isara ang pinto, patayin ang ilaw. Dahil magsisimula na ang kwentong hindi mo malilimutan. Ito na ang part two ng kwentong Ang Tatsulok ng Lagim mula sa ating sender na si Kuya Mark. Huwag na natin patagalin pa ito na ang kasunod. Tahimik ang lahat. Hindi alam kung ano ang sasabihin nang may isang boses ang nagtanong. Eh sir, wap ano naman itong lubid sa kaliwa? Nabalita noon na may namatay na isang guro sa gusali na yan. Bakasyon iyon at ang mga guro ay nagsusumite ng kanilang taunang report, kaya naman ay marami ang gumagamit ng kani-kanilang silid. Matapos magpasa ng report ay nagsiuwian na ang mga guro maliban sa dalawa, si Ma'am Melanie at si Ma'am Glenda. Dahil ang dalawang guro ay maraming hawak na klase, sila ang huling natapos. Nang matapos daw si Ma'am Melanie ay nadaanan niya pa daw si Ma'am Glenda na nakaupo at kumakain. Alas singko ito ng hapon. Nakasarado ang pinto ng mga silid. Ngunit may salamin ang mga ito kaya't kinatok niya ito at nagpaalam. Sumagot pa raw ito na magpapahinga lamang saglit bago umuwi at masakit daw ang ulo. Matapos ang bakasyon at nagbalikan na ang mga estudyante na nangangamoy ang buong paaralan. Sa silid kung saan huling nakita ni Ma'am Melanie ang kaniyang kasamahang guro, nagmumula ang amoy. Dali-daling binuksan ng mga gwardya ang pinto at dito ay tumambad sa kanila ang naaagnas na katawan ni Ma'am Glenda. Matigas at marupok na ito. Dua buwan na ang nakalilipas ng huling makita ni Ma'am Melanie si Ma'am Glenda at hindi niya akalaing ganito niya muling masisilayan ang guro. Lumipas ang mga mga taon, maraming kwento na lagi raw nagpaparamdam ang guro. Makakarinig ka ng chalk na gumuguhit sa pisara. Maririnig mo ang yapak sa entablado na tinatayuan ng guro upang magsulat sa pisara. Pagurong ng mga upuan kahit na wala namang tao. Hanggang sa isang araw ay napunta ang silid na ito kay Ma'am Melanie. Ang silid kung saan huli niyang nakausap ang kasamahang guro na binawian ng buhay. Nag-umpisa ang school year ng malusog at malakas si Ma'am Melanie.
Ngunit habang tumatagal mapapansin mo sa kutis nito na para bang naaagnas na di mo malaman. Marami ang nagsasabi sa kanya na magpahinga na lang muna at tumigil sa pagtuturo dahil nangayayat na rin ito. Isinawalang bahala ito ni Ma'am Melanie at patuloy lamang sa pagpasok at pagturo sa mga estudyante. May mga pagkakataon ayon sa ilang estudyante ay bigla na lamang daw itong natutulala habang nagtuturo. Nakatingin sa likod ng silid na parabang gulat na gulat. May isa pang pagkakataon na hinawakan nito ang isang estudyante ng mahigpit at sinabihang umalis na ito at huwag nang bumalik. Hanggang sa isang araw, lunch break ng mga estudyante at mga guro. Pagkatapos nitong sabihan ang mga estudyante na mag-enjoy sa lunch, ay biglaan na lamang daw itong tumayo sa upuan at dahan-dahang naglakad. Tinatawag ito ng ilang estudyante ngunit parang wala raw itong nadidinig at nakatingin lamang sa rails ng gusali. Hinawakan siya ng isang estudyante ngunit hindi ito mapigilan. Tuloy-tuloy lamang ang paglalakad ng guro patungo sa rails. Karamihan ng estudyante sa puntong ito ay nasa cafeteria na sa baba ng eskwelahan. Walang kamalay-malay sa nangyayari sa ikatlong palapag ng paaralan. Habang ang mga natirang estudyante ni Ma'am Melanie sa silid ay pilit siyang hinahatak pabalik. Nakasampa na ang kanang paa at kalahati ng katawan nito sa rails, ngunit hindi talaga ito mapigilan ng mga estudyante. Hanggang sa tuluyan na itong nahulog. Sa awa ng Diyos ang katawan niya ay huminto sa bubungan ng ikalawang palapag, ngunit ang paa niya ay nabalian ng buto. Wala itong malay nung una. Pagkarating ng mga estudyante ay sinubukan nila itong gisingin. Pagkagising ni Ma'am Melanie, ang una niyang nasambit ay, "Sorry Glenda, hindi dapat kitang iniwan at pinabayaan ng masama ang pakiramdam mo." Dinala ito sa ospital at doon ay nagpagaling. Inilipat din ng punong guro si Ma'am Melanie sa ibang gusali at kalaunan ay na-promote. At ngayon ay isa ng coordinator ng eskwelahan, ngunit hanggang ngayon ay maririnig pa rin ang pagsulat ng chalk sa pisara, ang pagyapak ng paa sa entablado ng guro at ang pag-urong ng mga upuan sa silid kung saan pumanaw si Ma'am Glenda. Matapos ang kwento ng aming instruktor, walang naglakas loob na bumalik sa mga silid kung saan ay pwedeng matulog. Lahat ay kumuha ng kani-kanilang mahihigaan at naglatag sa gitna ng paaralan, sa loob ng tatsulok kung saan ligtas ang lahat sa kahit anong kapahamakan. Minabuti ng aming team na hindi na sabihin ang nasabing paaralan para sa privacy at para hindi maging issue, malay mo yung school nyo na pala ang tinutukoy ng kwento, hindi nyo pa alam.
Maraming salamat ulit sa iyo, Kuya Mark. Palaging kang mag-iingat at God bless sa'yo at sa buong pamilya. At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi, Ka-Tambay. Kung kinilabutan ka, huwag mong kalimutang i-like ang video at i-share sa mga kaibigan mong mahilig din sa kababalaghan. Gusto mo bang ma-shoutout sa susunod na episode? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa namin lahat yan. May sarili kang nakakatakot na karanasan? Ipadala na sa amin sa tambayan creepy at gmail dot com. Baka ikaw na ang susunod na tampok na kwento dito sa Creepy Tambayan. Hanggang sa susunod na gabi ng kilabot, manatiling ligtas at huwag mong kalimutang silipin ang ilalim ng kama. Paalam, mga katambay.